Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we resume our series of vlogs on the testimonies versus former President Rodrigo Roa Duterte from his alleged Davao Death Squad operators na nagsimula po tayo dyan kay whistleblower and former police officer Arturo Lascañas, who already testified before the International Criminal Court ukol sa involvement ni former President Duterte sa drug trade even before he became president. At in our series of exposition, sinabi ni Lascañas na si Mr. Duterte daw have formed the DDS group in the 1980s, late 1980s, at to kill hardened criminals, drug dealers, and political opponents. So, in his interview with the Vera Files, the video of which we played to you, sinabi rin niya na talaga naman na si Mr. Duterte ay Lord of Drug Lords dyan sa Southern Mindanao. So, at may nagpapatakbo siyang four laboratories or drug dens that are being made to operate or parang maitago yung operation nila, pinapalabas na mga canning factories yun. So, and binanggit nga niya saan saan lugar ito at sabi nga niya, parang ang anti-drug war ni Mr. Duterte was only a major drug operation to liquidate and eliminate yung competition nila. So he said that in his two interviews dyan sa Vera Files. At ngayon, to corroborate him, I will play to you rin itong interview ni another whistleblower na ito ngayon na no less than a colonel at the and Deputy Director for Administration of the PNP Drug Enforcement Group.
DEG na formed during the Duterte administration, kasi dati PDEA lang may hawak sa drug operations. At dito, kinumpirma rin niya yung sinabi ni Lascañas na itong si Mr. Duterte was operating before he became president with Michael Yang and Alan Lim, mga Chinese nationals po ito na nagdala ng Shabu chemist dito to operate the drugs. At sinabi itong ni Eduardo Acierto na winarningan na niya yung early on, as far as early as 2018-2019, gumawa na siya ng report and submitted this to Malacañang, warning na itong si Michael Yang at saka si Alan Lim are really into drugs. Pero binaliwala ang report nito at inappoint pa si Michael Yang being economic advisor ni Presidential Economic Advisor ni Mr. Duterte. So, kung meron marami nagtatanong dyan, bakit mo pa ito binabalikan itong mga issue na ito? Kasi po, nung time nasa power pa si Mr. Duterte, hindi po talaga na maikalat ito noon. At ngayon, out in the open na po ito at lalo na nandyan na itong mga bagay-bagay sa International Criminal Court. And hindi magtagal, baka maglabas na ng decision yung ICC and covering all these matters na binanggit ni Lascañas and the other witnesses and the other victims. That's why we are bringing this back to our attention dahil this is a continuing issue that is evolving, lalo na kung mailabas na yung decision ng ICC na that the Dutertes are guilty and that they are issuing a warrant of arrest against the Dutertes and other enablers that help him carry out allegedly the deadly extrajudicial killing operations that left 30,000 Filipinos dead. So, ipe-play na po natin yung interview sa, and we thank Rappler for this video, and we will play it to you now po, and we will make our comments as the interview flows.
Before pa ng eleksyon ng 2016, lumabas yung nireport na sa akin si Michael Yang. Ang report nga sa akin is involved sa illegal drugs. So, naghanap ako ng information kung paano ko mababalidate. Ang report nga sa akin is involved siya doon sa Davao laboratory na labas namin. So nag-backtrack ako doon sa information na hawak namin before. Fortunately, meron ako nakuha isang tao na merong involvement doon din sa may alam doon sa Davao. So kinausap namin siya, kinausap ko siya. Pinakitaan namin siya ng mga litrato, yung gallery, may ibang litrato ng Chinese. Tinanong namin siya kung meron siya makikilala. Naituro niya si Michael Yang. Pero ang sabi niya noon is, yan sir, yan si alias Dragon, sabi niya. Sabi ko, bakit alias Dragon? Sir, may tatong dragon yan sa likod eh. Balikat niya. So, yun yung naging na-validate ko na involved nga si Michael Yang sa drugs, sa illegal drugs.
Bakit nagkaroon ka ng special interest sa kanya?
Special interest? Hindi man special interest. Kasi investigador ako, police ako, di ba? So, normal lang na imbestigahan ko eh. Si Michael Yang, linawin ko lang ah, hindi ako unang naglabas ng pangalan ni Michael Yang. Pero si Michael Yang, 2016, April 2016 pa lang, meron na akong info. Kaya lang, yung info is yun. It took me more than a year para ma-validate yun about kung sino si Michael Yang at si Alan Lim. Si Michael Yang, based dun sa report na isinadmit ko sa kanila, is involved siya doon sa pag-establish ng clandestine shabu laboratory sa Dumoy, Davao City na nahuli rin namin, na nalansag namin noong December 31, 2004. Ano yan, bagong taon. New Year yan. Ang report is siya ang tumanggap, siya ang nag-facilitate ng dalawang 20-footer container van. Election pa lang, sinabi na sa akin na kasama nga si Michael Yang ni Presidente. At that time, ayoko pang maniwala na, ang nasa loob ko noon is baka hindi alam ni Presidente, ni Mayor ng ano na yun. Gumawa ko ng report. Actually, ito yung report. Ipinasa ko to sa taas eh. For General De La Rosa, kay General Albayalde, kay General Aquino, Director General Aquino, ilang opisyalis ng Malacañang, para sabihin sa kanila na merong dalawang Chinese
Excuse me. Yun po, yun, yung mga sila General Bato, Albayalde, Aquino, lahat po allegedly kasama yun sa mga nakasuhan sa ICC. So nakikita na natin, nagkatugma-tugma yung sila yung naka-expose doon sa kwan. Kaya later on, ang ginawa daw, as according to Lascañas, ang ginawa ni Mr. Duterte ay pinapatay niya yung 13 na nahulihan nitong Acierto para hindi na nila i-point, identify si Mr. Duterte as their protector and cooperator nila Michael Yang at Alan Lim. At bago nga pinatay ay ni-rape muna nila at pinanood nila Mr. Duterte and other DDS operatives kasi ilan sa mga chemist doon ay Chinese, mga babae, Chinese nationals.
na laging kasama si Presidente. Baka hindi alam eh. Yun yung purpose ko eh. Baka hindi alam ni Presidente na yung kasama niya is may involvement. Kung hinihingi mo yung concrete evidence, kay Michael Yang walang na-file na kaso sa kanya eh. Di ba? Pero kay Alan Lee, merong na-file na kaso na dismiss. So that is already a definite na involved siya sa illegal drugs. Di ba? Di ba? Tapos lagi silang magkasama, Alan Lim and Michael Yang. May info si about Michael Yang na involved nga din sa Davao. Alan Lim involved sa Cavite, Michael Yang sa Davao, nagsama. Anong conclusion nyo, di ba? As investigator na ano, meron ka ng inclination na involved silang dalawa. Ang conclusion mo doon is nakapenetrate na nga yung sindikato eh. Sa taas eh. Yung conclusion mo doon is nakapenetrate na nga yung sindikato eh. Sa taas eh. Yun yung naiisip ko na ano. Kasi kung babasahin nyo rin yung report ko, ang nakalagay dyan sa report ko yung assessment namin, assessment ko is Michael Yang Group is <clears throat> nagiging conduit ng sindikato sa pag-import na ng shabu sa atin. May access na sila dun sa ano eh, sa authorities eh. Di ba? Lagi nga silang kasama. Nabasa nila yung report. Hindi naman sila naimbestigahan. Sila Michael Yang, ako ang niimbestigahan ngayon. Lumabas ako ngayon dahil
Okay guys, dyan parang klaro na talaga na, yung parating sinasabi ni sa atin ni Mr. Duterte that he launched the anti-drug campaign dahil he didn't, natatakot siya and he didn't want the Philippines to become a narco state. Pero dito sa testimony, ha, videotape pa naman ni police ni Colonel Acierto, ay lumalabas talaga na naging totoo na nga yung warning sa atin ni President Duterte. Pero ibig sabihin, hindi yung magiging narco state tayo, kundi talagang narco state na tayo. Talaga ang mga drug lords nandidikta ng sa Malacañang, and that is through the person of Michael Yang and itong si Alan Lim, because andyan na nga eh. Hindi sila naimbestiga. Ngayon, they're outside of the country, pero yung mga asawa, yung mga pamilya nila andito pa rin, nasa Dubai ata sito si Michael Yang, hindi naman na nakasuhan, hindi nakulong, hindi na na-try sa korte. So he was able to go scot-free at thanks to the Duterte, to the generosity of the <laughs> Duterte government na yung mga mahirap hinahabol, pero ito mga mayaman hindi. So nakikita nyo na it's really falling into place kasi yung nga sinabi nga ni itong si Colonel Acierto na on the run ngayon na parang ito ng dalawa. Kaya nakita natin na during the time ni Mr. Duterte na ipasok yung 4 billion and then 6 billion drugs dito, which never happened before his administration and is not happening in the Marcos administration. Kumbaga, the fact na nangyari lang yun sa administration niya, meron talaga silang backer sa taas in the highest office. Hindi lang, not only sa Bureau of Customs, but in the higher office. Di ba? Pinoprotektahan rin ni Mr. Duterte yung mga customs officials na iniimbestigahan dyan sa Senado.
At sinabi pa niya sa mga opisyales kasama na sa Pharmally scam kung saan na-involve rin itong dalawa, itong si Michael Yang at saka si Alan Lim, na sinabihan pa niya yung mga cabinet members na huwag umattend yung mga Senate hearing at hindi naman nakasuhan yung dalawang customs commissioner. So makikita natin na talaga naman, naging totoo na talaga, naging narco state na tayo. Pero not in the future <laughs> administration kasi yun ang parang warning sa atin ni Mr. Duterte. Hindi magtagal, maging narco state na tayo. Pero if you take the testimony dito sa video testimony ni Acierto, talagang lumalabas na there was a time during the Duterte administration naging narco state na talaga tayo. So yun, that is according to Mr. Acierto. So we are just playing this for you to appreciate and for you to know what really happened noon. And because these issues are ongoing issues, public service or public interest issues, that's why we are bringing them back again and again because papasok na po yung panahon na lalabas na yung finding ng ICC. So we are just laying the groundworks para may background na kayo in case lalabas na yung decision ng ICC. So thank you very much for watching. Please share this vlog to friends and relatives so they will also know the real truth happening in the country. And please don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.